Magandang umaga po, si Robert Lopez, taga-Tondo pa rin.
Salamat.
Po sa inyo, ako si Lorenzo Punsalan, Section 8, mabait ako eh. Kasalukuyan dyan sa Moriones nagtatrabaho. Hanap patay. Maraming salamat.
Okay, napakaganda po. Delikado yun.
Po, nagsama-sama na naman tayo itong taon na to. Ako nga pala si Aniceto Amboy, 4th year, Section 6. Retired bombero po ng Maynila. Ngayon po ay kasalukuyang enforcer ng Malabon. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Ako si Mercedes Flores, Aranzazu na ngayon, 4A, nakatira sa Coral, sa tabing ilog. Yun lang.
Thank you po. Kayo naman po.
Lucy Villanueva po. Pero Punsalan na ngayon. So from Tondo, naging taga Pasig, under kay Big Mayor Vico here. Okay. Vital statistic is 36, 24, 36 nung high school. I am happily married. My husband is happy I am married. Okay, thank you.
Thank you so much. Thank you po.
Classmate, ako si Norma Raimundo Rueda, nakatira sa Yaco Francisco. Andun sa bahay lang ako nag-aalaga ng mga apo, pati yung sister ko alaga. May sakit siya lupus. Okay. Salamat.
Ako po si Carol Agulto Coronado. Dating taga Angustia sa may Ari Reyes. Ngayon, taga Mandaluyong na po ako. Ang napangasawa ko, taga Mandaluyong po at investigador, pulis po. Byuda na po. Thank you.
And para sa mga tunay na magkakaibigan, para sa inyo tong lahat.
Afternoon, no, morning good to all of you. I'm Alan Solis.
Salary, salary, salary.
No. Glad to see you, all of you. At maraming maraming salamat. First time ko na, ano, this is my Second time na kami dito. To all the committees from Chairman Choco, thank you very much. And all your assistants, thank you very much also. Yun lang po. At mabuhay tayo lahat.
Yes, maraming
Magandang umaga po, si Robert Lopez, taga-Tondo pa rin.
Salamat. Sige, sir.
Po sa inyo, ako si Lorenzo Punsalan, Section 8, mabait ako eh. Kasalukuyan diyan sa Moriones nagtatrabaho. Hanap patay. Maraming salamat.
Okay, napakaganda po. Delikado yun.
Po, nagsama-sama na naman tayo itong taon na to. Ako nga pala si Aniceto Amboy, 4th year, Section 6. Retired bombero po ng Maynila. Ngayon po ay kasalukuyang enforcer ng Malabon. Magandang umaga po sa inyo lahat.